Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Ito po yung aming pusa. Ito po ay si Panda. Si Panda po ang pangalan po niya. Yan, gusto po niya ay sumakay dito sa akin. Kaya, oh, dito ka. Panda, oh, come. Panda. Panda. Ayan, tignan niyo naman ang mukha niya, oh. Mukha talagang panda. Black and white. Tapos si ano din, black and brown. Ayan. Ayan po. Ayan. Jamie! Jamie! Ayan oh, buntis si Jamie. Laki ng tiyan. Ayan si Panda oh. Gusto niya nagpapakyut po siya. Gutom ka na? Ha? Gutom na? Gutom na ba? Gutom na ba si Panda? Panda! Ah, laki ng bibig. Laki ng bibig ni Panda. Sige po. Bye-bye po.